Sa mundo ng pag-ibig at mga lihim, may mga kwentong hindi basta-basta na ikukwento. Pero dito, ibabahagi namin sa inyo, Welcome to Filipino Romance Chronicles, ang tahanan ng mga kwentong puno ng pagmamahal, tukso at pagtataksil. Handa na ba kayong sumilip sa isang kwento ng matinding damdamin at hindi mapigilang pagnanasa? Simulan na natin ang kwento.
Isang tingin lang, alam mo nang may nangyayari. Pagbalik ni Justin mula sa Maynila, dala niya ang kapag-uran mula sa finals at ang excitement na makapahinga sa tahimik nilang bahay sa Laguna. Malawak ang bahay, maaliwalas ang kwarto, at may scenic view ng garden sa bintana. Moderno ang bahay nila, minimalist, tahimik, at madaming halaman. Para bang wala kang iisiping problema rito. Pero ilang araw pa lang siyang nakakauwi, may napansin na agad siyang hindi maganda. Isang uri ng katahimikang may tinatago. Si Elvie, ang kanyang madrasta, ay tila blooming, laging confident sa sarili, palaging nasa garden, at masayahin. Parang may sariling mundo. Si Roel naman, ang bagong hardinero, mga trenta siguro ang edad. Medyo moreno, matipuno, at may mga kamay na halatang sanay sa mabibigat na trabaho. Tahimik pero malakas ang aura. Hindi madaldal, pero may ngiti na parang may ibang ibig sabihin. Isang tanghali, pagbaba ni Justin para kumuha ng tubig, napatingin siya sa may garden. Nandoon si Elvie at Roel, magkasama. Si Roel, pawis na pawis. Si Elvie naman, may hawak na tuwalya. Pinupunasan niya ang likod ni Roel habang nakangiti. Hindi ito biro. Hindi ito simpleng alaga lang sa trabahador. Pagkatapos, kumuha si Elvie ng malinis na pamunas at iniabot ito kay Roel. Tila natural lang, pero nang tumango si Roel at bahagyang yumuko upang pasalamatan siya, saglit silang nagkatitigan. Maya-maya, hinawakan ni Elvie ang balikat nito at kinindatan. Napalunok si Justin. Anong nangyayari? Sinundan ng tingin ni Justin ang kilos nila sa mga sumunod na araw. Sa bawat sandaling magkasama sila sa garden, sa bawat hawakan ng braso. Minsan, nakita niyang pinunasan ni Elvie ang mukha ni Roel ng bimpo habang nakaupo ito sa silya. Minsan, sinabayan pa ni Elvie si Roel mag-ayos ng potteries, halos magkadikit ang mga tuhod nila. At sa bawat sandaling yon, parang may kakaibang tension sa pagitan nila na sila lang ang nakakaintindi. Hindi ba talaga nakikita ni Dad ito? Tanong ni Justin sa sarili habang pinagmamasdan sila mula sa bintana. Kinagabihan, habang nakaupo si Justin sa sala at nagsuscroll sa phone, dumaan si Elvie. Justin, gusto mo ng iced tea?
Okay na po, maikli niyang sagot. Ngumiti lang si L V at tumuloy sa kusina. Ilang minuto lang, bumukas ang back door. Mula sa likod, nakita ni Justin si Roel na dumaan at kinamusta si L V ng isang ngiting pamilyar. Yung ngiti na hindi mo ibinibigay sa kahit sino lang, napailing si Justin. Kung ako lang ang nakakakita nito, ibig sabihin ba ako ang nagkakamali? Pero hindi siya tumigil. Kinabukasan, nagkunwari siyang aalis, pero nagpaiwan sa itaas. Kinuha niya ang lumang kamera na ginamit niya noong high school at sinimulang kunan ng larawan ang mga eksena sa garden. Kuhang-kuha sa lente ang mga tagpong hindi dapat makita. Una, si L V, nakatayo sa likod ni Roel, dahan-dahang inaayos ang kwelyo ng kanyang polo na tila ba isang asawa at hindi amo. Sunod, si Roel, yumuko at may binulong sa tenga ni L V. Saglit lang, pero sapat para mapangiti ito at bahagyang tumalikod na parang kinilig. At ang pinakamatindi, isang candid shot na kuha mula sa gilid. Si L V, nakaakbay kay Roel habang may tinuturo sa garden. Wala man sa akto, pero malinaw sa body language ang init at lambing na hindi mo ibinibigay kung wala kang itinatangi. Walang romansa, walang yakapan, pero ramdam mo sa bawat frame ang init, ang koneksyon. Gabi na nang isa-isahin ni Justin ang mga larawan. Tiningnan niya ito hindi bilang anak, kundi bilang estranghero na sadyang nakakasilip sa isang bagay na hindi para sa kanya. At habang nakatitig siya sa screen ng cellphone niya, isang bagay ang bumabagabag sa kanya. Anong klaseng relasyon ito? At anong ginagawa ni Dad habang nangyayari lahat ng ito? Minsan, ang hindi sinasabi ng katawan, mas malakas pa kaysa sa salitang mahal kita. Hindi na mapakali si Justin. Simula nang makita niya ang mga simpleng kilos ni L V at Roel sa garden, tila ba sinapian siya ng isang bagay. Hindi na sapat ang mga litrato, gusto niya ng mas malinaw, mas konkretong katibayan, mas mabigat na rason para harapin ang ama niya. Kaya tuwing hapon, nagkukunyari siyang pupunta sa kusina para kumuha ng juice o magpahangin. Pero ang totoo, nakasilip siya sa maliit na puwang sa kurtina ng bintana, malapit sa garden. Hawak ang cellphone, naka-video, tahimik pero tutok ang mata't tainga. Isang araw, habang tila abala sa pagwiwisik ng halaman si Roel, lumapit si L V. Naupo siya sa lilim ng puno ng mangga habang pinanonood si Roel magtrabaho. Ilang sandali lang, umupo na rin si Roel sa tabi niya. Magkadikit ang mga braso.
Magkatinginan, kitang-kita sa video na binrush ni L V ang braso ni Roel. Walang dahilan, walang dumi. Pero ginawa niya ito, dahan-dahan, habang may binubulong. Tumawa si Roel. Lumapit pa, may binulong din. Kinabukasan, muling nagmasid si Justin. This time, mas malapit siya sa sliding door, pero nakatago sa kurtina. Doon niya nakita ang isa sa mga pinakakakaibang eksenang hindi niya malilimutan. Nakaluhod si Roel sa harap ni L V, inaayos ang strap ng kanyang tsinelas. Hindi nagsalita si L V, pero tumingin siya pababa kay Roel na para bang, para bang may kakaibang relasyon sila na hindi na dapat pang itanggi. Pagkatapos, tinapik ni L V ang balikat ni Roel at tumayo ito ng dahan-dahan. Muling nagkatinginan, muling nagngitian. Bago matulog, binuksan ni Justin ang laptop niya. Nangangatog pa ang kamay niya habang inililipat ang mga files mula sa cellphone. Isa-isang lumalabas ang mga frames sa screen. Ang mga titig, ang mga ngiti, ang mga hawakan na walang salitang binibitawan pero may malalim na sinasabi. Nilagay niya ito sa isang folder na pinangalanan niyang L V Files. Para bang sa pagbibigay ng pangalan, mas magiging totoo ang lahat. Mas magkakaroon ng timbang ang mga eksenang dati itinatanggi lang ng isip niya. May mga frame na kahit walang salita, sumisigaw ang intensyon, yung mga kindat, yung paraan ng pagtitig, yung sobrang dikit na halos wala ng hangin sa pagitan nila. Bumibigat ang dibdib ni Justin sa bawat replay. Hindi siya makatulog. Ang tanong paulit-ulit sa isipan niya, ipapakita ko ba ito kay Dad? Pero may isa pang tanong na mas malalim. Ako ba ang masama dito kung sabihin ko ang totoo? Ako ba ang gigiba sa pamilyang matagal nang may bitak pero pinipilit pa ring buuin? Alas nuwebe na ng gabi. Nakapatay na ang ilaw sa kwarto ni Justin. Naka-headphones siya habang pinapanood muli ang isa sa mga video. Bigla, may kumatok sa pinto. Justin, mahinang tawag. Agad niyang sinara ang laptop at inayos ang sarili. Pasok po, sagot niya. Pumasok si L V, dala ang isang baso ng gatas. Nakaduster lang siya, ang buhok nakalugay, at may ngiting parang walang nangyayari. Pampatulog, sabay bigay ng baso, para hindi ka na magpuyat masyado sa pagpipicture. Napako si Justin, nanlamig ang palad, hindi siya makapagsalita agad.
Umupo si Elvie sa gilid ng kama niya. Dahan-dahan! Justin, alam mo, minsan ang sikreto, delikado yan. Kasi kahit akala mong hawak mo na ang buong kwento, baka kulang pa rin ang alam mo. Tumayo siya, ngumiti ulit, at bago lumabas ng kwarto, ay binigkas niya ang mga salitang mas mabigat pa sa mga ebidensyang hawak ni Justin. Baka mamaya, ikaw pala ang mahulog sa sarili mong patibong. Pagkaalis ni Elvie, hindi gumalaw si Justin sa loob ng limang minuto. Parang may kuryenteng dumaan sa buong katawan niya. Naka-off pa rin ang laptop, pero parang lumakas ang tibok ng puso niya. Alam niya? Pero paano? At anong ibig niyang sabihin na kulang pa rin ang alam ko? Bumalik sa isip niya ang bawat eksenang nakuha niya sa video. Pero ngayon, hindi na niya ito tinitingnan bilang ebidensya. Nakita na niya ang pangamba sa mga mata ni Elvie kanina. Hindi lang kaba na mahuli, kundi kaba na may mabunyag si Justin. At bigla niyang naalala, isang buwan na ang nakalipas, narinig niyang binanggit ni Elvie sa telepono ang salitang tapos na yon, hindi na babalik. Akala niya'y tungkol lang sa mga utang. Pero ngayon, ibang kahulugan ang pumapasok sa utak niya. Ang bawat screenshot, ang bawat akala niyang ebidensya. Pero sa gabing yon, sa unang pagkakataon, mas kinakabahan siya sa isang tanong na hindi niya kayang sagutin. Ano ba talaga ang totoo? Ang akala mong ebidensya, minsan patibong mo rin pala. Kinabukasan, hindi mapakali si Justin. Bumalik-balik sa isipan niya ang boses ni Elvie. Malambing, malamig at mapanlinlang. May alam siya. At kung tama ang kutob ni Justin, baka hindi lang basta alam. Baka may mas malalim pa. Habang nasa veranda si Justin, abala sa pagkakape ang kanyang ama. Tahimik lang, gaya ng dati. Sa likod nila, tanaw ang garden. Nandoon si Roel, nagdidilig, habang si Elvie ay nag-aayos ng mga halaman. Nagtatawanan pa ang dalawa. Parang walang nangyayaring kakaiba. Dad, mahinang bungad ni Justin. Tumingin ang ama niya, ngunit bago pa siya makapagtanong, napansin niyang may lungkot sa mga mata nito. Parang alam na niya kung ano ang isusunod ni Justin, kaya hindi niya itinuloy. Umiling siya, bumalik sa kwarto, at naghintay ng tamang oras. Tahimik ang gabi sa kusina habang naghuhugas si Elvie, lumapit si Justin. Hindi siya nagpasakalye. Totoo ba? Lumingon si Elvie. Hindi nagulat. Hindi rin natahimik. Tila handa na siya sa tanong na yon. Yes, sagot niya, kalmado. I'm with Roel. Napalunok si Justin. At alam ito ni Dad. Alam niya, mariing sagot ni Elvie.
Matagal na kaming malamig, wala nang init. Pero hindi ibig sabihin nun, wala na kaming pagmamahal. Huminga siya ng malalim. He still loves me. But he allowed me to feel alive again. Parang pinagsakluban ng langit at lupa si Justin. Hindi niya maintindihan kung anong mas nakakagalit, ang kataksilan o ang pahintulot. Ganito na ba ngayon ang pagmamahal? Pumapayag na lang kahit nilalamangan? Ngumiti si L V, pero may pait. Hindi mo maiintindihan, Justin. Ang relasyon hindi palaging tama o hindi. Minsan, basta buo pa rin kayo sa mata ng iba, sapat na. So, anong agreement nyo? Tahimik lang kayong maglolokohan habang kami ni Dad nagpapanggap na buo tayo. Walang iskandalo, walang iyakan, walang makakaalam. Yan ang agreement namin. Hindi makapaniwala si Justin. Lumakad siya palayo, halos mabitawan ang basong hawak. Hindi niya alam kung gusto niyang masuka o uminit lang talaga ang dugo niya. Sa hallway, tumigil siya. Muli niyang nilingon si L V na muling bumalik sa paghuhugas, parang walang nangyari. Sa gabing iyon, hindi siya makatulog. Nakatingin lang siya sa kawalan habang paulit-ulit na bumabalik sa isip niya ang mga salitang, "He still loves me. He allowed me to feel alive." Pero paano kung ang pagbigay buhay ay kabawasan ng dangal? Paano kung ang pagpaparaya ay unti-unting pag-alis sa sarili mong halaga? Bumangon si Justin at bumaba. Sa madilim na sala, tanaw niya ang liwanag sa garden. Nandoon sina L V at Roel. Nasa garden pa rin. Nag-uusap, magkadikit ang katawan, tila may inaayos sa garden, pero ang kilos ay masyadong malambing para sa trabaho lang. Hindi niya maipaliwanag kung anong nararamdaman niya. Pero may isang bahagi ng damdamin niya na mas mahirap tanggapin. Ito ay curiosity. Bakit parang may epekto ang eksena? Bakit parang gusto niyang panoorin pa kahit alam niyang masakit? Maya-maya'y napahalakhak ang dalawa. Yumuko si Roel at may sinabi, tumawa si L V. At habang nanonood si Justin, pakiramdam niya ay tila nanonood siya ng isang bagay na hindi para sa kanya, pero hindi siya makalingon palayo. Kinabukasan, hindi pa rin siya makatingin kay L V. Tahimik siya buong almusal. Si Roel ay naglilinis ng garahe, habang ang kanyang tatay naman ay nasa study room, kunwaring abala, pero alam mong hindi naman talaga. Hindi na mapigilan ni Justin. Sa pagitan ng paghinga niya, parang may bumibigat sa dibdib niya. Tumayo siya, lumabas, at huminga ng malalim sa veranda. Pinuntahan siya ni L V at tinanong, "Okay ka lang ba?" "Hindi," diretsong sagot ni Justin. Tumingin si L V sa kanya. Hindi seryoso, hindi nagtatanong, pero puno ng alam. Minsan, Justin, ang totoong pagmamahal hindi sinusukat sa pagkakabuo ng pamilya.
Minsan sinusukat yan sa katahimikang pinipiling panatilihin. At anong kapalit ng katahimikan na yan? Sagot ni Justin. Ang dignidad ni Dad? Hindi sumagot si L V. Umalis siya, iniwan si Justin sa veranda. Ang pinayagang kasalanan, kasalanan pa rin kahit hindi pinag-usapan. Bilog ang buwan, tahimik ang gabi. Walang ihip ng hangin, pero sa dibdib ni Justin, may unos na hindi matahimik. Hindi na siya makapagpigil. Kailangan niyang harapin si Roel. Kailangan niyang marinig mismo sa lalaking iyon kung may konsensya pa ba itong natitira. Nakita niyang naglalakad si Roel papunta sa tagiliran ng bahay. Bitbit ang mga gamit pang trabaho. Sinundan niya ito at bago pa ito makapasok sa tool shed, hinarang niya. Do you enjoy being the reason a man stays up at night in silence? Nagkatinginan sila. Si Justin, nanginginig sa damdaming hindi na niya mapigilan. Si Roel, tila hindi nagulat. Hindi ako ang dahilan, sagot ni Roel, diretsyong tumitig sa mga mata niya. Kundi ang katotohanang matagal nang wala si L V sa puso ng tatay mo. Saglit na katahimikan, ngunit parang sumabog ang loob ni Justin sa sagot na iyon. Parang sinampal siya ng isang katotohanang hindi niya alam kung totoo o panggulo lang. Tahimik siyang umalis. Bumalik siya sa kwarto, pero hindi mapakali. Pinilit matulog pero parang may bumubulong sa kanya. Sa kalagitnaan ng gabi, bumaba siya. Doon niya naabutang mag-isa ang kanyang ama sa veranda, may hawak na baso ng red wine. Tahimik lang, pero gising ang isip, gising ang damdamin, at gising ang sugat na matagal na palang hindi kailanman nagsara. Dad, tumingin ang kanyang ama. Walang tanong, walang pagtatanggi. Para bang hinihintay lang niya ang anak na kumprontahin siya. Alam mo na pala, pero bakit wala kang ginagawa? Humigop ang kanyang ama ng kaunti, nagtagal bago sumagot. At sa dulo, ang mga salitang lumabas ay hindi poot, kundi pagtanggap, because I chose peace. I love her enough to let her be happy, even if I'm not part of that happiness anymore. Hindi makapaniwala si Justin. That's not peace. That's erasure. You're disappearing in your own home. Tahimik ang kanyang tatay. Umihip ang malamig na hangin. Sa liwanag ng veranda lamp, nakita ni Justin ang matandang mukha ng kanyang ama. Lutang, tahimik, at tila ba matagal nang tinanggap ang lahat kahit hindi naman talaga. Pero sa mata nito, may lalim ng sakit na hindi kailanman pinansin ng sinuman. You call it peace, Dad.
But it's just surrender. Then maybe I've run out of things to fight for. Kinabukasan, hindi nagpakita si L V hanggang tanghali. Si Roel ang abalang nag-ayos ng mga halaman. Parang walang nangyari, walang iskandalo. Pero ramdam ni Justin na may bumalot na tensyon sa buong bahay. Kinagabihan, narinig niyang bumukas ang sliding door. Mula sa kwarto, dumungaw siya. Si L V, tahimik na lumabas papunta sa garden. Sumunod siya. Hindi dahil gusto niyang manilip, kundi dahil gusto niyang malaman kung totoo ba ang iniisip niya. Mula sa likod ng haligi, tanaw niya si L V. Nakatayo lang sa dilim, hindi kumikilos, pero ilang minuto pa, may sumunod. Si Roel, hindi sila nag-usap. Ngunit sa pagdikit ng katawan nila sa isa't isa, sapat na ang katahimikan para magsalita. Sapat na ang mga titig para magliyab. At si Justin, bagaman hindi mapakali ang dibdib, ay tila na-freeze sa kinatatayuan niya. Hindi siya makagalaw. Parang pinanood niyang buo ang tagpong iyon hindi bilang anak, kundi bilang saksi. At sa gitna ng katahimikan, unti-unting lumilinaw sa kanya. Hindi niya pwedeng hayaan na ang katahimikan ang maging pamana sa kanya. Kailangan may tumindig, kailangan may pumili ng hindi lang katahimikan, kundi katotohanan. Kinabukasan, nagdesisyon siyang hindi na kaya ang pananahimik. Pumasok siya sa study room ng kanyang ama. Dala ang cellphone, binuksan niya ang gallery. Pinakita niya ang litrato. Hindi video, hindi scandalous. Isang still photo lang, si L V naka-lean sa balikat ni Roel. Sa dilim, pero malinaw ang emosyon. Tumingin ang kanyang ama sa screen, walang kaba, walang pagtataka. Wala na ba talaga tayong dignidad, Dad? Hinilot ng ama ang sentido niya. Tumingin sa bintana. At ang sagot niya ay marahan, puno ng kirot. Anak, minsan, ang pananatili sa relasyon ay hindi dahil sa pagmamahal, kundi dahil sa pangambang wala ng ibang darating. Tahimik nga si Dad, pero ramdam mo ang sigaw sa bawat titig niya. Maagang nagising si Justin. Tahimik ang buong bahay. Walang amoy ng kape. Walang tunog ng paghahanda ng almusal. Nakadama siya ng kabog sa dibdib, hindi dahil sa pangamba, kundi dahil sa alam niyang may magbabago ngayong araw. Pagbaba niya, nakita niya ang kanyang ama sa garden. Nakaupo sa lumang upuan na gawa sa kahoy. Walang hawak na kape, walang libro, walang ngiti. Si L V at Roel naman ay nasa likod pa rin. Magkasama, nagbubungkal ng lupa, masayang-masaya. Parang isang eksenang ilang beses nang naulit sa mga nakaraang linggo. Pero ngayong umaga, iba ang pakiramdam. Ang ama niya, imbes na iwasan ang tagpong iyon tulad ng nakaraan, ay nakatitig lang.
Walang reaksyon. Walang poot. Pero may bigat. Hindi na nilapitan ni Justin ang kanyang ama. Hindi na siya nagtanong. Hindi na niya sinubukang magsalita. Hindi dahil sa alinlangan, kundi dahil sa respeto. Alam niyang ang mga mata ng kanyang ama ay may sinasabi ng mas malakas kaysa anumang sigaw. Habang pinagmamasdan niya ang eksenang iyon mula sa veranda, unti-unting lumilinaw sa kanya ang isang katotohanang matagal nang nananahimik. Ang tunay na pagtindig ay hindi kailangang maging maingay. At sa katahimikang iyon, may puwersang mas matindi pa sa salita. Isang pahiwatig na tama na, sapat na, hanggang dito na lang. Umakyat si Justin pabalik sa kanyang kwarto. Hindi para umiwas, hindi para kalimutan, kundi para ihanda ang sarili sa susunod na hakbang. Hindi niya alam kung ano ang mangyayari sa mga susunod na araw, pero alam niyang may nagbago na. Makalipas ang ilang oras, napansin niyang wala na si Rowell sa garden. Si Elvie na lang ang naiwan, nagdidilig. Tahimik, wala na ang mga halakhak, wala na ang bulungan. Pagbalik niya sa veranda, naroon pa rin ang kanyang ama. Parehong pwesto, parehong tingin, pero sa pagkakataong ito, nakatitig na siya kay Elvie. Lumapit si Elvie. Dala ang baso ng tubig. Inalok ito sa asawa niya. Mainit na. Baka nauuhaw ka, mahina niyang sabi. Tumingin ang asawa niya. Walang ngiti. Walang kaba. Pero matindi ang bigat ng titig. Maupo ka. Umupo si Elvie sa katabing upuan. Walang salitang kayang punan ang distansyang unti-unting naging pader sa pagitan nila. At sa wakas, narinig muli ni Justin ang boses ng kanyang ama. Alam ko, matagal na. Pinili kong manahimik. Hindi dahil mahina ako, kundi dahil pumayag akong manatili kang malaya, umaasang hindi mo kakalimutan kung sino tayo. Tahimik si Elvie, nanatiling nakayuko. Pero habang pinipili kong manahimik, mas lalo kang nawawala. Sa wakas tumingin si Elvie. May luha sa gilid ng kanyang mata. Pero hindi na ito sapat. Hindi na ito kaya pang takpan ang mga taong piniling magbingi-bingihan. Pasensya na, umiling ang kanyang asawa. Hindi mo kailangang humingi ng tawad, pero kailangan kong bumangon mula sa katahimikan ko. Tumayo siya, nilapag ang baso sa mesa, tumingin muli kay Elvie. Wala na siyang hinanakit. Pero hindi na rin siya ang lalaking dati niyang kilala. Hindi ko na kayang manatili sa tahanang matagal na akong nawala. Si Justin mula sa itaas nakamasid, hindi niya inaasahan ang eksenang ito. Ang daming beses niyang ginustong siya ang magsalita para sa kanyang ama.
Pero ngayong naririnig niya ito, alam niyang mas mahalaga ang paninindigang kusang lumabas mula sa taong matagal nang nanahimik. Umalis ang kanyang ama, hindi nagbitaw ng boses, hindi nagbitaw ng luha. Bitbit ang dignidad, ang tahimik na pagtitiis, at ang dulo na may linaw. Gabi na. Tahimik ang bahay, wala si Dad, wala si Roel. Si L V, mag-isa sa mesa, hawak ang baso ng malamig na tubig. Walang luhang tumulo, pero ramdam ang bigat ng konsensya. Sa kwarto ni Justin, hindi siya mapakali. Pero hindi na niya kailangan ng sagot. Nakuha na niya ang kasagutan kanina pa sa mga matang hindi na natatakot magsalita. Hindi lahat ng pananahimik ay kapayapaan. Minsan, ito ay pagbitaw. Minsan, ito ay pamamaalam. At minsan, ito ang paraan para muling mabawi ang sarili. Ang pag-ibig na tahimik ay hindi laging totoo. Minsan, ang tunay na pagmamahal ay ang tapang na tumalikod at piliin ang sarili. The end.
Hey guys! Thanks for watching hanggang dulo! Sana na-enjoy niyo ang kwento natin today. Kung bitin ka at gusto mo pang makarinig ng mas marami pang kwentong puno ng drama, pag-ibig at lihim, make sure to like, comment at subscribe para updated ka sa mga susunod naming istorya. May gusto ka bang plot twist o kwento na gusto mong marinig? Comment down below. Baka ikaw na ang next inspiration namin. Salamat sa suporta, mga ka-F R C. See you in the next story. Stay tuned and take care always.